Sa pakpak.
Hello, what's up mga kapakapaka?
Sa paka paka paka.
Yun, ang galing talaga ng anak ko, sumasabay. So, yan na, may panibagong challenge kami ngayon na tinatawag tong Coppying Monkey Faces. So, tingnan nyo mga itsura nila ngayon at kung paano nila gagayahin yung monkey faces na to. So, abangan nyo na lang mga kapakapaka. So, tara, let's! So, yan na mga kapakapaka.
Paka paka.
Gawin na natin to. So, ano pang hinihintay natin?
To.
Let's start!
Lifestyle.
Sam. Gawin. Ayusin mo! Go.
Oh my God.
Oh. Dapat tagalan mo. Sunod. Matagal ah.
Ano naman sa akin is playable.
Sam, go! Doon ka! Ulit, ulit! Tagal.
Is playable.
Dapat i-post mo ano ha? <laughs> Ayusin mo ha? Ayusin mo.
Yung ngipin lang sa baba ang kita. Ngipin sa baba.
Isa pa, ulit. Ayusin mo, itapat mo.
Ayoko na.
Ayusin nyo ha?
Madali yung kanya.
Yes! Playable!
えええええええ。
Ayusin mo!
Parang kamukha.
Ganyan dapat. Bakit ang bibig? Wala ka, di mo kaya.
Hey!
Sam!
Buti na lang.
O Jamie, ikaw gumawa.
Ay, gagawin namin yan!
<laughs> Hindi ito.
Balala!
Matagal ha?
Dali, di kasama bukas.
Kailangan mo ka.
Sige, gagawin ko na.
Ganyan,
Tingin doon pa tuloy ka.
dali! O, dali na!
Siya. Bakit mo dyan, te? Ay, naku, ganito dapat.
Ano mo muna yung kamay mo?
Ano ba? Siya.
1, 2.
Yan, parang nagpapabili.
Alis kayo dyan, eh, paano mag-ano? Eh, sila.
Siya, labas ang ngipin yan.
Labas ang ngipin. Ayan na.
Wow.
Yun. Sabay, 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 sabay. Nadaya eh.
Patingin nga po kay Ate Sam.
Yan, sigarilyo!
O, Samantha.
Sigarilyo!
Patingin nga po kay Ate Sam.
Huwag sinabit eh.
Patingin kay...
Ayoko ba ako?
No! No!
O, Sam. Go. Nakalabas ang ngipin.
Ito na yung sigarilyo.
Ayan o, galing. O, next.
Baw.
O. <laughs> Hawakan mo yung buhok. Itaas yung buhok. Oh.
Sit naman.
Oh, dali, ba? Teka lang, teka lang.
Aww.
Ball.
Parang ayoko na.
May kiss na.
Oh, maya eh.
1, 2, 3, go.
Parang ayoko na. Wala!
Oh, no, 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 no.
Ayusin niyo.
Ay, moto ha.
Oh, yun na nga.
Ang pangit na lang eh.
Siya,
Sige yan.
Lala, tita siya.
Para kalma. Ah!
Ah! Ba't yung sa inyo?
Ah!
tumango ha?
Sandali lang ninyo.
Babalik ka na.
Oo nga.
Dapat yung nagawa namin.
Kayo kayo daw.
Eh!
Eh, ano namin
Ngipin natin yung ano, ngipin.
Ano yung ngipin?
Ngipin, ngipin!
Ay, oo.
Labas yung ngipin mo.
Matama yung ngipin mo, may ngipin salang.
Yan naman si Ida.
Go. Ito na.
Nakanganga, nakanganga sa.
Nakanganga.
Oh, tagal na, ingat, tagal na.
Ah, siya ano?
Ayan.
Ano?
Lagi kaya kuha akong magkapatid.
Oo, ako na to, ako na to.
Hoy, ako kamay yan.
Ikaw na dyan. Dyan ka na.
Wala yan!
Ah. Dyan ka na. Dyan ka na. Di na ako naalis.
Ano? Ano? Diyan ka, diyan ka, ano?
Ano? Ang malaki ang bibig, malaki malaki. Yak, baka mapamilya mo.
Gago! Hoy, kaka, ano ko lang.
Magdikit kayo. Hindi.
Yung kamay, yung kamay.
Kayo din sadyang magkalayo. Yun.
Ayan na, mga kapaka-paka. Tapos na ang aming challenge.
Tapos ako na.
Sana nasayahan kayo sa aming Coppying Monkey Faces.
Masaya kami. Masaya kayo kami.
So, don't forget to follow, like, and share
Kaya.
Isa balor.
our vlog.
Baka, baka.
Paka Paka Vlog. Ito.